Yari na ang kabaak mga kainsan. Ayos lang kaya mga kainsan, maganda kaya. Dito natin nilalagay ang baso. Kaya, mga kainsan, kabuting saging at saka kabuting dayami. Aray, ang malaki. Sarap nitong ginisa. Oh, dami palang tumubo din oh. Dami pa bukas oh. Yun. Yun. Mushroom. Bukas po marami oh. Gawa ng nag-uulan na ay. Kulog kidlat po. Bukas sa dami oh. Yan oh. Ay po oh. Oh. Ayan. Bukas na maaga. Kung sino po mapapadaan dito ng maagap. Baka sinakambal. Ang dami po. Ang ganda na ng talong ni Kautol mga kainsan oh. Ah, ah. Gara. Hindi na tanaw ang kapitbahay. Kalaguan. Ganda. Naay pa mga kainsan ang kabang kabote. Ah, ah. Ah, ah. Ay dami naman aray. Ayan mga kainsan. Yun pa. Ah, super dami. <laughs> Gara dami oh.
Ah, dami. Anong, ay, ang mga taga-probinsya ay makaka-relate dito. Anong masarap na luto po? Sa amin po ay ano, inilalahok namin sa pansit na ginisa. Minsan po ay ano, aming, ang tawag nito, amin pong ilalagalaang na may luya. Ay, solve na. Ngayon po ay buwan ng ano ay, buwan ng tagkabuti. Basta't po't nagkukulog na. Kulog kidlat. Yun na po yun. Doon sa labak marami din. Pag po inuli mo ang dayamihan, pagkakadami po, minsan po yung makukuha mo ang dami. Pag po kayo mag-uuli lang sa bukid, sa kabang dayamihan. Kaya lang ay bukas dami oh. Dami. <clears throat> Yun po bukas na maga oh. Ayun po oh. Bah, isang ano na ito ah. <laughs> Isang pulutong na ito ah. Oh. Damusak naman ang ilalim mga kainsan oh. Ah, napakalinis na. Kahapon po ay medyo labo pa. Oh. Ah, ayan, linis na. Oh, yan. Unlimited water na po. Yeah. Ako pala yung mga kainsan ay makakagapanggawa din ng ano, parang ipunan ng tubig, ano, reservoir. Oh. Yung uwak una dala yung daga oh.
Ay, thank you Lord. Wala pong problema yung ating tubig, unlimited pa rin po. Ha? Ganda ano? Yan, biro. Merong dayamihan na hindi tinutubuan ng kabote. Kung tawagin sa amin po ay paking. Oo. Ano? Milky. Sinisira mo yung aking halamanan ay. Naando ba yung daga? Sinira mo na naman yung halaman ng kubunso. Ha ah. Wala nga kabuti din eh. Paking nga. Mga kaisan, lalagyan na natin ng kawakawayan. Yung bang papaganong kawayan, papagayon. Ito mga kaisan, no. Hanggang dito lang naman. Lalagyan natin ng ano, ng mga baso, mga kung ano-ano. Ayos na mga kaisan. Parang laki ng ating kayas. Bah, parang malaki nga ito ah. Puno agad.
Quality na. Yan, gaya ang mangyayari mga kainsan. Tapos din sa taas, sabitan ng baso. Ano nga kaya? Maigi nga kaya? Titingnan ano? Yan. Umulos na. Yo. Ay, pag na rin sa bayan mga kainsan at naabutan ka ng nanay mo na bukas, kurot ka. Ayan oh. Kailangan na yan oh. Sasabihin sa'yo mahal na mahal ang bayaran na sa tubig. Ay talagang pihong ube ang kurukurot sa iyo. Yun. Ah, gara. Dinipi wala nang patayan ng tubig, diretso na yan. Yun. Yo. Tapos mga kainsan, dito mo isasaklob yung ating baso na kawayan. Yo. Ano kaya? Hindi kaya mga kainsan ano? Parang bakod ng kulungan ng manok. Tingin ninyo. Ating kakalasin bagay. Yo.
Yari na ang kabaak mga kainsan. Ayos lang kaya mga kainsan, maganda kaya. Dito natin nilalagay ang baso. Kaya, ayos din ah. Bahala na. Masusundo din mga kainsan, dilim na naman. Masusundo din ang ating trabaho. Balam din ay. Balam din. Aray ko yan. Matutulap pa. Nagtanim pa po ng sitaw ay. Yeah. Ari, puro pacham. Natingin lang ako sa Pinterest mga kainsan. Pero aring akin ay medyo hasyaw ng kaunti. Doon talaga ay pulido ay. Mang aesthetic, sabi nga nila. Ah, ah. Oh. Tiyaga-tiyaga ay. Ari na lang mga kainsan. Ari, dini. Iya, ay talagang. Oh. Mga kainsan, madilim na talaga. Ay, ari po ay nakapako na lahat. Ari lang po ang hindi pa nakapako. Yan, ay bukas ko na ipapako ari. 1, 2, 3, 4, 5, 6. At tayo po muna ay magliligpit-ligpit. At pauwi na po tayo. Ay naay po ay, nadilim na. Liligpitin ko lang po ari madalian.
Yan. Yari na naman po ang maghapon. Yan ang bilis biro. Ano? Hapon na naman. Gabi na pati. Oh. Pag naman na rin may 3 araw pa sa akin ay kulang na lang ay ano. Lutuan bukas. May tubig na. CR. CR po ay doon sa kabila. Doon tayo huhukay. Okay na mga kainsan. Tapos ay gagawa na po tayo ng tinura ng kamatis. Tinura naman. Ah, walang ubos. Tapos na tayong tumanim ng sitaw doon sa kabila. Ari na po, dito na po tayo. Dire-diretso na. Atsal na. Tapos pagkatapos po ng atsal po ay 3,000. Pagkatapos po ng atsal natin, yung lara, talong na po tayo. Proceed na po tayo sa talong. Yan, dire-diretso na. Tapos sa habang natanim ng talong, haharbis na po yan ng kamatis. Yan, hanggang sa malapit na po natin mapuno ito. Halos 2 taon din po bago natin mapuno. Utay-utay mga kainsan hanggang sa ano na tayo. Sa una lang naman po ito magastos paghuhukay. Pero pag nahukay mo na po lahat yan, sa susunod wala na masyadong gastos. Sa una lang mapuhunan. Oo. Ay gayon talaga. Kailangan sumugal. Pag hindi ka susugal ay wala, hindi mo malalaman kung talo ka o panalo ka. Paano mga kaisan, pauwi na tayo at diklim na. Yo mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.